Bago uli sa Saksi, umaga ng Biyernes sa Gaza, nagsisimula ang tigil-putukan sa pagitan ng Israel at Hamas. Ayon po sa tagapagsalita ng Qatar na nag-mediate sa kasunduan. Hapon naman, pakakawalan ng unang batch ng mga hostage.
Samantala, tuloy pa rin hanggang ngayong araw ang mga airstrikes sa Gaza. Hindi bababa sa labinlimang Palestino ang patay ayon sa Palestinian media. Saksi, si Cedric Castillo.
Isang araw matapos i-anunsyo na magkakaroon ng tigil putukan ang Israel at Hamas, umalingawngaw pa rin ang pagsabog sa hilagang bahagi ng Gaza. Tatlong daang airstrikes daw ang pinakawalan ng Israeli military sa nakaraang araw, sa gitna ng anilay mga rocket na pinakakawalan din ng mga Palestinian Armed Group. Kahapon, kung kailan inanunsyong magkakaroon ng tigil putukan, labinlimang Palestino ang patay sa panibagong airstrike sa Khan Yunis sa Southern Gaza ayon sa Palestinian media. Doon din naghukay ng mass grave para ilibing ang dose-dose ng nasawi na hindi na natukoy ang pagkakakilanlan. Sa kabuuan, ayon sa mga health officials sa Gaza, mahigit labing apat na libo na ang nasawi mula nang magsimula ang airstrikes doon. Kasunod ng pag-atake ng Hamas sa Israel noong October seven, kung saan mahigit isang libo ang patay at mahigit dalawandaan ang binihag. Umaasa pa rin ang D F A na mapapalaya ang mga Pilipinong posibleng hawak ng Hamas. Ayon sa Israel, sa Biyernes na pinakamaagang magsisimula ang pagpapakawala sa limampung bihag ng Hamas. Kapalit nito, ayon sa Hamas, ang pagpapalaya sa mahigit isandaang Palestinong nakakulong sa Israel. Pero ilang opisyal ang nanawagan sa U N Security Council na palawigin pa ang apat na araw na ceasefire. Ayon sa UNICEF, maituturing ang Gaza na pinakadelikadong lugar ngayon para sa mga bata na bumubuo ng forty percent ng mga namatay. Bukod sa Gaza, patuloy rin ang tensyon sa West Bank. Ayon sa U N Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, mahigit dalawandaang Palestino, kabilang ang mahigit limampung bata, ang patay sa karahasan mula noong October seven. Apat na Israeli naman ang patay. Ayon sa Philippine Embassy sa Jordan, limang Pilipino ang nakatawid mula West Bank patungong Jordan. Bukas sila nakatakdang magbalik Pilipinas. Dumating din kanina ang panibagong batch ng mga Pinoy na nagbalik bansa mula Israel at Lebanon, kung saan nagkakatensyon dahil sa girian ng Israel at Hezbollah.
At the very least, one hundred twenty-five thousand pag-uwi. Magandang panimula yung pantawid Until makahanap sila ng trabaho o makapagtayo ng negosyo.
Tuloy-tuloy naman ang komunikasyon ng D M W sa mga kaanak ng labimpitong tripulanteng Pinoy na sakay ng barkong hinijack ng grupong Houthi sa Red Sea. Ayon sa Israel, ang M V Galaxy Leader ay pagmamayari ng isang British company na pinapatakbo ng isang Japanese firm. Wala raw Israeling sakay ang M V Galaxy Leader. Wala pang pahayag ang manning agency ng labimpitong Filipino seafarers.
We do know they're safe. That much we can say.
Been in touch since day one with the manning agency uh, with respect to, to finding ways in which to bring home our seventeen seafarers safely.
Para sa G M A Integrated News, Cedric Castillo ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.